Ang gusto ko pong pasalamatan ngayong Pasko, si Mama and Papa ko po, syempre. Noon pong time na nagkasakit po ako, hindi po sila tumigil na samahan ako everyday.
Nag-start si Fatima sa kanyang mission noong nagkasakit na siya. At age five, mahilig na talaga siyang kumanta. So every time na sisimba kami, sasabihin niya sa akin, "Mama, gusto ko mag-member ng choir." Parang doon ko nakita na talagang gusto niya mag-serve kay God.
Ma, may surprise sa inyo. <laughs> For you, as a thank you for everything. Hindi lang sa pagtsatsaga, kundi sa pagmamahal sa amin.
Pag-asa ay nabubuo dahil sa'yo.
Salamat, anak.
<laughs> Thank you, Mama. <laughs>